Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, Glads Chavez. For this video, isang comment na naman po ang sasagutin natin and ituturo ko po sa inyo kung paano yon ginagawa. Pero bago ang lahat, kung hindi ka pa po nakasubscribe sa aking channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe and pa-click ang notification bell para lagi po kayong ma-update pag may mga bago pa akong i-upload na videos. So tara na po, simulan na natin ang tutorial na ito. Guys, ang katanungan po dyan sa aking previous video is ito, paano po mag-pack ng orders? Kukunin pa ba yun ni rider yung ipapadeliver natin? So guys, para po sa mga affiliate na katulad ko sa TikTok, kung ikaw po is may order or may umorder sa shop mo, wala ka pong gagawin doon or wala ka pong ipapack na order kasi po ang magpapack nun is si seller. Isa ka lang pong affiliate. So, hindi mo po problemahin yung pagpapack ng order, pagpapadeliver, kung saan yung dadalhin. Wala ka pong poproblemahin doon. So, ang poproblemahin mo lang <laughs> dyan guys is kung mag-cancel si buyer and yung seller if mag-cancel siya ng commission na mapupunta sana sa inyo. So, ayan guys, if inulit ko po, if affiliator ka <laughs> or affiliate ka ni TikTok, wala ka pong problemahin sa pagpapadala ng mga order ng mga buyer mo. If seller ka naman guys ng TikTok shop, may sarili kang produkto na binibenta, dun pa lang po papasok yung mga rider, yung magpapadala ka ng product, ikaw mismo yon na magpapadala ka ng product at ipapadeliver mo or ipapakuha mo sa rider yung mga produkto. So, ayan lang guys. Sana po nasagot ko ang iyong katanungan. At kung may mga katanungan pa po kayo dyan, mag-comment kayo sa baba at sasagutin ko po yan. At sana po is nagustuhan nyo ang video na ito. Kung nagustuhan nyo po, huwag kalimutan in like. Dito na lamang po ang video na ito. Magkita-kita po tayo sa susunod ko pang video. Mag-iingat kayong lahat. God bless and bye!